Lakas ng ulan dito, guys, sa amin. Oh. Ang lakas. Tingnan niyo. Baha na naman sa Pacita. Oh. Diba? Ito yung ginagawa namin, ginagawa ko kapag umuulan. Yan, ginaganito. Ay! Basa ang cellphone ko. Yan, ginaganito kasi nag-iipon ng tubig dito. Oh, sa mga bumibiyahe pa ngayon, ingat kayo. Ang lakas ng ulan. Baha na naman sa Pacita. Oh. Oh. Dito sa Pacita, kahit kunting ulan lang, baha. Baha na. Yan, ingat kayong lahat. Gabi na. Maulan, malakas.